Yung panahon ng Kuwait, ayan, tingnan niyo. Mahangin dito sa taas. Tapos ano, cloudy. Hmm. Lumabas si Haring Araw pero malamig pa rin. <laughs> View dito sa rooftop. Mm. Kita yung dangas ni JHING Vlog. View sa rooftop. Hi! Ayun. Mahangin. Ha, thank you, Lord. Maraming salamat sa araw-araw. Thank you, Lord, dahil ito, hanggang ngayon, malakas pa rin tayo. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Maraming salamat sa pagsuporta sa channel JHING Vlog, mga palangga. Tapos na po akong mag-exercise. <laughs> Yan po yung itsura ko pag matapos na exercise. Ayun, parang binagyo. Tapos yung jacket, ayan. Maraming salamat. Thank you, thank you so much. Maraming salamat sa hindi kayo nag-i-skip ng aking ads. Sa mga nag-share ng blessing na kahit walang kapalit. Thank you, thank you so much. Maraming salamat sa inyo lahat. God bless us all sa mga member ko na hindi po nagsasawang nag-renew ng kanilang mga membership. Kahit na walang kapalit po yan ni JHING Vlog. Maraming maraming salamat sa inyo. Kayo po ang tunay na mga kaibigan. Maraming maraming salamat. Kaya hanggang dito na lang ang aking vlog. Yun. See you in the next vlog. I love you all.